Ito na. Eh, oo, meron, para maka, makano ka rin, makainom ka ng tubig.
Ay, ito na. Ah, salamat. Salamat, salamat.
O, sige, pag ano, kita-kita na lang tayo ha.
Habang naglalakad po tayo guys, meron po tayong nakitang uh,
Kabayan?
Pilipino ka?
Oh. Kamusta?
Ay, ayos lang.
Anong, anong ginagawa mo rito?
Ah, tingin-tingin lang ako.
Ha?
Tingin-tingin lang ako dyan. Baka may makuha ko sa ano eh, sa
Bakit? Saan ka ba sa atin?
Ba't eh, na may Pilipino rito? Ngayon lang ako nakita ng Pilipino rito na ano.
Oo nga eh, ako naglalakad ako doon para ano. Saan ka sa atin, kabayan?
Sa ano ako, sa may balot, sa Tondo.
Ano ba ito nangyari sa kamay mo?
Nag ano ko eh, nag tingin-tingin ako rito ang mga magamit pa ba?
Bakit uh, wala kang trabaho, kabayan?
Ah, naghihintay ako ng ano ko, ng working permit sa pinanggalingan kong trabaho eh.
Hmm.
Medyo minalas tayo nung mga pinanggalingan natin.
So ano, nanghanap ka ng pagkain dyan? So ano yan?
Tulugan ko.
Ano, tulugan?
So ito nga no, si Kabayan no, uh, nakahintay pala siya ng
Bakit wala kang bahay?
Ano na, hinihintay ko ang ano ko eh, desisyon ko sa P R
desisyon ng kanyang T R C ngayon. Sa ngayon wala siyang trabaho. Kaya ano daw, nahihirapan siyang uh, pagkain.
ang working permit ko.
Siyempre, yung isa number one yung pagkain talaga. At hindi na nga rin siya nakapadala ng pera sa pamilya sa Pilipinas. At saka yung tulugan niya na, hindi, wala na siya sa apartment kasi nga wala na siyang pambayad na. Kaya nandito siya ngayon, pa, nag-ano pala siya dito, nag, uh, yun, nagtingin-tingin ng mga, kumbaga meron doon tinatapon na uh, pagkain, yung mga can, can goods. So ito na nga siya. Ito na medyo na ano din tayo kasi Pilipino. Nakita kasi na natin mga guys na Pilipi, parang Pilipino, kaya nilapitan natin. Kaya nga ito nga siya. Ito yun, eh, pang sapin yata niya din doon sa ano niya tao daw, tulugan.
Ato mga guys, sinama natin si kabayan. Uh, bibilhan natin ng kahit papaano konting pagkain lang para kasi nagugutom siya. Wala siyang walang wala siyang pera mga guys. As pupuntahan natin, bibili natin ng tinapay o tubig. Tayo tayo sa ano, bibiwatan natin, bibilhan natin si kabayan ng ano, tinapay lang, tinapay o hotdog. Para meron siyang ano, makakain. So, bibilhan natin si kabayan ito. Para masarap to si kabayan. Para kahit paano matibay ito sa tiyan.
So, ibigay natin sa kanya to para ito paano matagal-tagal din yung kain niya. Diba? Isa lang.
So guys, eh, ito na yung ipa-counter natin. Ito lang yung muna ibibigay natin na tulong guys dahil wala pa tayong kayang sahod. At uh, bibisitahin din natin siya paminsan-minsan guys. At uh, gawa tayo ng paraan para ma meron tayong maitulong sa kanya. Ay kawawa naman natin kababayan guys, no? So ito.
Ito na. Eh, oo, meron.
Ay, ito na. Ah, salamat.
Para maka, makano ka rin, makainom ka ng tubig.
Salamat, salamat.
Oh, sige, pag ano, kita-kita na lang tayo ha. Katira?
Oo, dito ako natutulog pagkagabi, kabayan.
Ay, doon ba?
Ah, dito ako nagpapalipas. At pagkagabi kasi malamig, kaya malaking bagay ito na ano ko na eh, paano eh, yung malamig na gabi na natatanggal.
Ayan, parang ano to, malamig dito.
May ano ako rito, kabayan, may latag ako rito pagkagabi.
Hmm.
Pag araw, alis ako rito kasi baka makita ako rito eh, bawal makita.
Hmm. Sige, sige, sige.